Hello, good morning, mga ka-idol. Asus. Siyempre po, hello, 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 maayong buntag sa inyong tanan, sa lahat ng Bisaya po dyan, maayong buntag po sa inyo. Ug sa lahat po ng mga friends ko sa Maynila, hello po, maayong, ay hindi, Tagalog man pala sa Maynila. Hello, good morning po sa inyong lahat, sa lahat-lahat po na nakasubscribe po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa patuloy po pagsuporta po sa akin, mga ka-idol. At thank you, thank you so much po at malaking tulong po sa akin ang pag-support niyo po sa akin, lalo na po ngayon, mga ka-idol, na nandito lang po ako sa bundok. At ngayon naman po, marami naman po nagsabi sa akin na bayan naglikit bilbil. Marami nagsabi sa akin, mga ka-idol, na wag na daw po akong bumalik na po sa bundok po, mga ka-idol, is hindi na safe. Opo, totoo naman po yan. Maraming salamat po sa nagsasabi sa akin ng ganyan. Pero hindi po ako bumalik po sa ano po talaga bahay namin. Kumbaga nandito po ako sa bundok po kasi may isang, hindi ko po alam kung bakit po. Bigla na lang din pong nakapag-decide ako na lilipat ako dito. Kumbaga, mga ka-idol, nakaraan po kasi napansin ko yung nag-burn out po. Parang may kakaiba palang nangyayari siguro dito sa bahay na to. Kaya siguro lahat ng tumitira dito is umaalis agad. Kumbaga, hindi umaabot ng 3 months sa bahay. Kasi po, yung may-ari po ng bahay po dito, mga ka-idol, is matanda na po. Matanda na pero tumira sila sa ano, sa bayan. Kumbaga nasa bayan sila. Tapos ngayon, mga ka-idol, first time ko na ma-experience yung nagkaroon ng brownout dito, mga ka-idol. Kumbaga, may kuryente rin yun dito sa bahay. Nagkaroon ng brownout. Nung nag-brownout po, mga ka-idol, dyan na. Parang yung aso kasi sa kapitbahay po is dito sa bahay nakatira. Tapos ngayon po, napansin ko na umiyak yung aso. Umiyak yung aso. Umiyak. Tapos tumakbo. Tapos inisip ko na, oy, huwag niyo akong takutin, huwag mo akong takutin ha, dahil ano, ako lang mag-isa dito. Pang ganun. Tapos tingin, mga ka-idol, sabi ko pa sa aso na, bakit kaya umiyak yung aso? Bakit kaya ganun ang iyak niya? Parang kakaiba naman yung iyak ng aso. Hindi ko talaga ano, mga ka-idol, kung bakit, pero kinabukasan nga, nagtanong-tanong ako sa kapitbahay na Mga ilang buwan ba bago umaalis yung mga tao dito sa bahay. Kasi may kababalaghan naman dito pala. Kaya pala sila umaalis daw, mga ka-idol, kasi may ano pala dito sa bahay, kumbaga, yung bahay po na 'to, kaya po wala pong nagtagal dito kasi yung tumira daw po pala dito is ni-rape po. Tapos, ni-rape, tapos pinatay, parang di makaano siguro. Kaya nagapakita siya. Tapos, syempre, mga ka-idol, pag nagapakita, syempre sa atin naman, di naman, kung makakita tayo ng mga ganong klase, mga ka-idol, hindi ba natin maisip na tumakbo, sumigaw, kung ano-ano. Pero ako talaga, mga ka-idol, nung narinig ko yung ganong kakaibang tunog is hindi ako natakot. Kumbaga, kinabahan ako, oo, kasi first time yun eh. First time yun na mangyari sa akin. Ngayon, eh di first time ko, inisip ko, "Hala, ano kaya yung naririnig ko?" Parang, ewan ko, parang hindi ko ma-explain yung tunog na parang nakakakilabot yung tunog. Pero yun na nga, mga ka-idol, siguro kung iwanan ko ng kamera yung baba, tapos nag-iiwan ako ng kamera sa baba, tapos matutulog ako, magdamag kong iiwan. Siguro baka may makuha siyang mga ano ba, mga something, yan na. Pero sa totoo lang talaga, mga ka-idol, nung nangyari talaga yun ng isang gabi, sobrang takot ko. Natakot talaga ako kasi unang-una naisip ko na, bakit ganun? Bakit ganun ang tunog? First time ko mangyari na ganun yung ano, yung tunog eh. Parang may something na kakaiba naririnig yung aso. Tapos ngayon, nga mga ka-idol, iniisip ko naman na baka may nakita lang na ibon o kaya may nakita lang na kakaibang klase mananap yung aso, kaya hindi naga-ano, kaya ganun yung iyak niya. Pero syempre, mga ka-idol, kakaiba talaga yung, o sa mga ano pala talaga, maipapayo ko talaga sa mga mahilig mag-rent ng bahay, mahilig mag-rent ng bahay. Tapos lalo na po pag buong bahay po yung pinaparent po. Lalo na po yung buong bahay po yung pinaparent. Siguro wag iwanan mag-isa yung anak. Oo, wag iwanan mag-isa yung anak po kasi kung ako nga malaki na ako, kung ako nga malaki na ako, natatakot na ako. Kumbaga, parang hindi ako makahinga sa sobrang kaba, tapos yung ano, kasi merong mga bahay na pinaparent pala na merong hindi magandang nangyari sa bahay, kaya ipinaparent na lang nila. Kasi mismong may-ari natatakot. Tapos, syempre, isip naman nila na Kung ang bahay walang tao, baka lalong ganun. Kaya yung iba talaga na, except na lang talaga, mga ka-idol, kung ang bahay na yun is pang-rent talaga, hindi yung personal na bahay, tapos pinarent nila. Yung nakakatakot. Katulad po nung sa akin ngayon, mga ka-idol, na-experience ko na pang-apat na ako daw dito sa tumira. Kumbaga, sa bahay po na to na tinirahan ko, mga ka-idol, pang-apat na ako sa tumira dito, pero hindi daw nagtatagal. Kumbaga, hindi daw nagtatagal ang tumitira dito dahil parang tinatakot yata nung ano, yung ganun, natakot. Kaya naisip ko, mga ka-idol, mag-ingat jud sa mga ingana ba. Mag-ingat sa mga nagaparent bitaw. Umalis ka nga dyan, Brownie. Tapos, yung mga ano kasi, mga ka-idol, kumbaga yung, pero hindi naman lahat, di naman siguro, hindi naman as in lahat talaga na ganun, kumbaga, hindi naman lahat ng bahay na pinapatirahan may something na nangyayari or ano. Pero ang sa, siguro ano, mga ka-idol, mag-ingat-ingat sa mga ganun, mga ganitong mga bahay na pinaparent na. Lalo na nasa bundok kasi hindi mo alam kung ano yung nangyari dito, kung sino yung, pero basta sabi nga nila, mga ka-idol, merong nangyari sa tumira dito. Kumbaga, estudyante siya. Estudyante siya. Ginabi daw po pag-uwi. Hindi naman siya as in sa bahay nangyari, pero ginabi daw siya mag-uwi. Ginabi daw pag-uwi, mga ka-idol. Ngayon, ginabi pag-uwi. Tapos, di ngayon, yung bata, mayroong nakasabay na nakamotor. Eh, dito naman po, mga ka-idol, is talagang, ano dito eh, kumbaga ano dito yung, talaga, kahit nga ako minsan nakikisabay ako papasok dito, papunta dito, palabas dito, nakikisabay ako sa may mga motor. Yung estudyante daw po na yun, mga ka-idol, is, yun na nga, sa mga lahat ng estudyante po, mag-ingat po talaga sa mga makakasabay natin, makakasabay natin magmotor, makakasabay natin sa labas. Kahit sabihin natin na kakilala natin at hindi naman gagawa ng masama, pero yung kakilala natin is addict pala. So, hindi pa rin safe. Mas okay na maglakad na lang. Kasi ang nangyari daw po doon sa estudyante, mga ka-idol, is yung nakatira dito sa bahay.
Umuwi na ng gabi. Umuwi na ng gabi. Mga alas 8 daw ng gabi. Time na yun, umuwi. Doon sa labasan, nakisabay daw sa may motor. Ngayon, yung may motor siguro nasabayan, eh, adik o ano. Kaya, ni-rape siya. Ni-rape, tapos pinatay. Tapos yung estudyante daw na yun is, mabait daw talaga yung mga ka-idol. Mabait, as in mabait. Kumbaga, wala kang masabi. Wala kang masabi dun sa bata na yun. Yung nga lang, siguro yung sinabayan niya is kakilala niya lang din. Kaya siya sumabay. Kaya sa lahat po ng estudyante po dyan, sa lahat po ng estudyante katulad nung ano na malayo sa kanila yung bahay, malayo yung uwian, mas wag talagang makikisabay sa mga hindi kakilala. Hindi kakilala talaga na as in hindi mo kamag-anak. O kahit nga minsan nga, mga ka-idol, kahit kamag-anak mo, basta adik, parang mahirap na rin. Pero yun ang nangyari sa kanya, kumbaga, hindi siya natakot kasi yung sabi nung nakasabay niya na kaklase, isinabay daw yun. Ngayon, hindi siya natakot kasi yung lalaki nagbibideo naman. Kumbaga, nagbibideo, nagba-vlog siguro, ganun, ano ang nangyari, bakit nagbibideo-video? Na hindi, kumbaga sabi ng estudyante na kasabay niya, yung lalaki na nasabayan ng kaklase niya is may camera, naga-video-video na, ganito, isabay na lang kita para hatid kita ng safe sa inyo. Hatid kita ng safe sa inyo. Although dalawa sila. Dalawa o tatlo ba sila, nakalimutan ko o ano. Pero hindi niya sinabay yung iba. Kumbaga, isa lang ay sinabay niya. Kaya mapapayo ko po talaga sa mga estudyante po na naglalakad po pauwi, lalo na po sa mga masulok na daan po gabi. Lalo na po kung gabi na po talaga, mag-ingat po talaga kayo at huwag talagang magtitiwala sa mga dumadaan. Makikita natin na mukhang mabait naman, mukhang ano naman, kasi hindi natin hawak yung isip nila. Kumbaga, hindi natin hawak yung ano nila, kumbaga, okay sila ngayon. Pero hindi mo alam na may plano palang masama, katulad sa nangyari dito sa nakatira sa bahay. Kumbaga, nakatira sa bahay. Siguro kaya siya nagamulto, siguro Ewan, kaya siguro siya nagamulto kasi mataas yung pangarap niya sa sarili niya. Kumbaga, lahat. Kumbaga, kahit wala siyang mama, ay, wala siyang mama, mga ka-idol, iniwan na nga siya ng mama niya. Tapos papa na lang ang nagpalaki sa kanya at papa na lang din yung nagpaaral. Ganun pa ang nangyari. Tapos sinasabihan niya pa yung papa niya na kahit anong mangyari is hindi siya lalayo. Kumbaga, hindi siya aalis dito sa bahay kasi hintayin niya yung mama niyang umuwi. Yun daw palagi ang sinasabi. Kaya siguro yung bahay na 'to is siguro hindi ko man masabi na ano, pero parang naano ko, mga ka-idol, na baka inisip, baka yung espiritu niya hindi umalis talaga kasi inisip niya na dito uuwi yung mama niya. Baga dito pa rin siya mag-stay kasi ito yung bahay nila. Kaya siguro, mga ka-idol, nakaraang gabi napansin ko na parang kakaiba yung naririnig ko. Nakakakaba, as in nakakakaba talaga. Hamakin mo yung aso umiiyak. Tapos tatakbo. Umiiyak yung aso tapos tumakbo. Tapos, syempre kung ikaw lang mag-isa sa bahay, talagang hindi mo maano talaga, mga ka-idol, na ganun ang mangyayari. Kung tatakutin, matatakutin ka, aatakihin ka eh. Parang mauna ka mamatay sa multo eh. Kung ako, kung ano talaga ako, mga ka-idol, sobrang takot ko talaga, sobrang. Grabe, nanginginig talaga ako sa kaba, nakakaiba yung takot na naramdaman ko kahit kinokontrol ko sa sarili ko yung kaba ko. Pero andun yung naririnig ko yung mga tunog. Naririnig ko yung tunog na ganun yung tunog. Nakakatakot talaga, as in. Kaya ginawa ko kinabukasan, nagtanong ako, sabi ko dun sa kapitbahay namin, "Ate, bakit ganun yung bahay niyo? Brownout kagabi, ganito yung naramdaman ko. Ganito, ganito, ganito." Sabi nung kapitbahay, eh, may something kasi daw dyan. O may something daw talaga dito sa bahay. Wala daw talaga nagatagal na nagtira dyan kasi nga may ganun daw na nangyari. Sabi ko, kaya pala parang naisip ko, mga ka-idol, na parang kakaiba yung naririnig ko. Kakaiba yung naririnig ko talaga, as in. Hindi ko alam anong gagawin, anong, hindi ko alam talaga. Ay, naku, kaya sa lahat po ng mga estudyante po na umuwi po ng gabi, mag-iingat po talaga kayo. Safety first po sa inyong pag-uwi at huwag basta-basta magtitiwala. Yun lang po masasabi ko talaga sa inyo. Yun lang po at mag-ingat sa mga bahay na pinaparentahan. Katulad sa narentahan ko ngayon. So, yun lang po.